Hi guys, good morning. Alam niyo na kapag ganito yung mga setup natin, kain tayo ng sopas. Init pa siya. Wait lang. Sinasando ko pa siya from kaldero. Ay. Yun. Never mind the background ha. Kusina kasi yan. Mini, mini kusina. Ba ganyan pag nag-ano. Kapag nagbo-boarding house. Init ang sabaw. Perfect sa ano, sa malamig na umaga. Alam niyo ba na signal number 1 na naman kami dito sa Bicol? Ayos. Noong mga unang years ko sa Bicol, kinakabahan ako pag may bagyo. Like kapag narinig ko sa radyo or napanood sa TV na may signal number, may storm signal sa Bicol, na ano ko na kinakabahan or nag-aalala syempre. Pero since matagal-tagal na rin naman ako dito sa Bicol and maraming bagyo na rin yung napagdaanan natin. Like literal at iba't ibang bagyo. Kinakabahan pa din pero less na. Kumusta ang Saturday nyo guys? Kain tayo. Meron akong kape. Pero mas prefer ko ang sopas. Ito na siya. Tikman natin. Gusto kong iparinig sa inyo kung paano ko humigop ng mainit na sabaw. Para mainggit kayo sa akin. Sarap. Meron siyang hotdog, macaroni, tapos ano, corned beef. Rinig niyo ba? Kain na din kayo guys. Let's take our breakfast. Yung iba maglalaba ngayon, I'm sure. Sana all. Hindi kami makalaba kasi may bagyo. Maulan kaninang madaling araw. Sarap.
Perfect. Kung may tinapay sana, no? Wait lang. Lipat ko ng konti yung ano, cellphone natin at nakikita niyo yung yan. Isa sa mga ano, happy food ko ang macaroni. Meaning, kapag medyo low ang mood ko, tas nakakain ako ng macaroni. Meron din ba kayong ganun? Or ako lang? Meron kasi ako comfort food tsaka happy food. Sabi naman ng mga ano, makakarinig, oh, ang arte may pagganyan pa. Lahat naman pagkain yan. <laughs> Hindi ko alam, basta meron akong ganun. Nung nasa Marinduque pa ako, kapag bumabagyo, tableya na ano, tsokolate. Gawa ng lola ko dati. Or salabat. Kapag ano, kapag maraming ano, ginger. Or kape na bigas. Alam niyo yun? Masarap yun, promise. Itong bigas baga, sinasangag to. Itong may ano na siya, black na. Ating sunog na. Tapos lalagyan ng tubig, papakuluan. Masarap na kape yun.
Tapos lugaw. Or pag merong ginataan saging, ganun. Or ginataang San Fernando. Balinghoy. Yan, masarap kainin pag umuulan. Hindi uso ang tinapay nun dati, di ba? Ang nakatinapay lang dati itong mga ano. Medyo may kaya-kaya sa buhay. Pero kaming mga ano, mga nasa laylayan. Solve na dun. Tapos, pansin nyo din ba na parang mas masaya nung noon ang buhay nun kahit na hindi ko sure, hindi ko alam. Pero yun ang nafe-feel ko na or ganyan talaga ang feeling kapag medyo nagkakaedad ka na. Feeling ko. Ganun ang feeling kapag nag-mature-mature ka na. Nahanapin mo na yung mga panahon na pinapatulog ka ng tanghali ng nanay mo. Tapos may katabi kang ano, pamalo. Diba? Kaya din kayo guys. Diretso ang pagkain ko. Happy Saturday kahit bumabagyo. God bless. Love you all.